Ayan. Ang lulutuin natin mga boss ay pansit canton. Ay, pansit bihon. Pansit bihon ang lulutuin natin. Magpapansit bihon tayo mga boss. Lagyan natin mga boss ng mantika. Ayan. Ayan. Unahin kagad natin mga boss ang sibuyas. Sibuyas ang lutuin natin mga boss. Sibuyas ang una. Ayan. Ayan mga boss. Sunod natin mga bawang, ang bawang mga boss. Mga boss, bawang. Sibuyas, bawang.
Yan ang sinasabi ko sa'yo, Day.
Para nito sa sisig. Ginataan sa sisig.
Luto na nga, ginagawa na. Pwede tayo magsimula.
Oh.
Kaya, kaya.
Pansit, pansit mga boss. Pansit bihon ang lulutuin natin mga boss. Gigisin muna natin mga boss ang sibuyas bawang.
Pakikiramdaman lang natin mga boss kung may amoy na lumalabas. Ganyan lang mga boss ang pagluluto ng pansit bihon. Tapos, gigisa natin mga boss ang, ang ating manok. Ayan. Itong mga, itong manok mga boss ay pinakuluan natin to para magkaroon tayo ng chicken broth. Pero bago ko pinakuluan mga boss, eh, pinangkot ko muna yung ano, unang kulo ng manok mga boss ay tinapon ko. Kasi malansa yun, malansa. Yung pangalawa, yun, ang nilagyan natin ng ano, yun na natin ang pinalambot na natin yung manok. Ito, ano. Tapos, lagyan natin yung chicken liver mga boss. Yung atay mga boss, atay. Kailangan magisa din ang atay para hindi malansa. Tapos, lakasan natin yung, yung apoy mga boss. Ayan. Tapos, lagyan natin ng toyo mga boss. Para yung toyo mga boss, magisa yung toyo. Ayan. Ayan mga boss. Ang nagpapasarap kasi dyan mga boss, yung toyo nagigisa.
Tapos lalagay na natin mga boss ang carrots. Ayan, carrots mga boss. Tapos lalagay na natin mga boss ang itong Baguio beans. Beans, yung beans. Tapos kailangan natin mga boss ng dalawang sandok. Asan yung isang sandok ko? Ito yata. Lalagay na natin mga boss itong ano, repolyo. Naku, sahog pa lang. Sahog pa lang, kalahati na kagad. Ayan. Ganyan paghalo ng paggisa mga boss. Para lahat ng gulay na ano ng ano. Lagay na natin itong ano mga boss. Ayan. Dalawain natin kasi marami tayong pansit. Dalawang cubes ang gamitin natin. Tapos lagay na natin yung ano mga boss, uh, seasoning. Lagay na rin natin ang paminta. Ayan. Haluin natin ng maigi para pantay yung ano ng ano, pantay yung lasa sa gulay. Ayan. Okay na yun mga boss. Tapos lagay na natin yung uh, chicken broth. Ayan. Ayan, boss.
Tapos lasahan natin mga boss kung tama ng ano. Lagyan natin ng konting patis mga boss. Kasi kulang sa ano. Oh. Oh.
Wala na talaga.
Hmm. Ganyan na mga boss. Antayin natin magkulo ang ano mga boss. Dagdagan na natin ng ano. Dagdagan na natin ng tubig. Mas maiging sobrang sabaw kaysa sa kulang. Sa pansit, ganun ang style natin. Hmm. Hmm. Ilagay na natin mga boss ang pansit bihon. Ang bihon mga boss. Hmm. Hmm. Ayan, mga boss, ilagay na natin yan dyan. Buhusin na natin. Kasama na pati pagpiding yan. Pampiding. Pampiding natin ngayon mga boss. Tayo magpipiding na naman nito mga boss. Hmm.
Ayun na mga boss. Antayin lang natin mag uh, mahalo sa ano, lumambot yung bihon mga boss.
Pasok.
Nandito pala mga boss ang ating supervisor. <laughs> Boss, halika dito boss. Kailangan natin ng ano. Ayun mga boss, ilalagay na natin yung pansit canton. Pansit canton mga boss. Hmm. Pag sobra ang inyong sabaw mga boss, dagdagan nyo ng pansit canton, sigurado. Hindi na kayo magbabawas ng ano. Hindi na kayo magbabawas ng tubig.
Ayan. Ganyan mga boss. Oh. Tingnan nyo mga boss. Oh, konti na lang ang sabaw. Sisip-sipin niya ng pansit canton mga boss sabaw niya. Kaya hindi kayo mamroblema sa sabaw mga boss. Ngayon mga boss, hinaan na natin ang apoy. Kasi masusunog na yan. Antay lang tayo mga boss, mga five to ten minutes. Ayan mga boss, haluin na natin yung ating pansit mga boss. Checkin natin kung may sabaw pa. Ayun, wala nang sabaw mga boss. Ang konti na lang yun. Ayan, ganyan lang kadali mga boss magpansit. Ito mga boss, lagay na natin ito. Ayan. Tapos yan. Tapos lagay na natin ito mga boss. Halo lang natin yun. Ayan na mga boss, ang ating pansit. Oh. Okay. Ayan na mga boss, ang ating pansit. Eh, ready to serve na, ready to serve na mga boss ang ating pansit.